Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa iyo o sa inyo. Kinumpleto ko na po ang oras ng aking pagbati para kahit anong oras niyo ako mapakinggan o mapanood sa YouTube ay nabati ko na kayo. Ako nga pala si Ka Jesus, ang bago niyong pwedeng subaybayan sa YouTube. Kaya nga pala Ka Jesus ang pangalan ng aking channel dahil Jesus talaga ang pangalan ko. Hindi ko na sasabihin ang apelyido ko. Mag-search o saliksikin nyo na lang kung interesado na kayo. Hindi ko rin ipapakita ang tunay na mukha ko. Sorry po, pasensya na. Yung salitang ka sa Ka Jesus ay bahala na kayong magdugtong. Pwede yung mga hulugan ng kapatid, kapatid na Jesus o Brother Jesus. Pwede rin kabayan dahil ako ay Pilipino at kung sakaling Pilipino ka na nanonood ay magkababayan tayo, siyempre. Pwede rin kapamilya kasi baka kamag-anak ko kayo na nanonood. So, magkapamilya tayo. At panghuli, pwede rin kaibigan dahil pagtagal-tagal mo nang nanonood o nakikinig sa aking channel, pwede mo na rin akong ituring na kaibigan. Friends in YouTube, ika nga. Hindi friends in Facebook. <laughs> Ang salitang ka ay pwedeng mangahulugan ng kahit ano. Bahala na kayong magdugtong. Bueno, ano ba ang magiging content sa aking vlog? Ito ay tungkol sa mga katotohanan mula sa Biblia. Mga katotohanan tungkol sa iba't ibang paksa o mga katanungan na sinasagot ng Biblia. Halimbawa, katulad ng sino ang Diyos? Si Jesus ba ang Diyos? Tunay nga bang salita ng Diyos ang Biblia? Ano ang nangyayari kapag tayo'y namatay?
Bakit nagdurusa ang mga tao sa kabila ng sinasabi nila na ang Diyos ay pag-ibig, makapangyarihan, makatarungan? Pero bakit kaya pinababayaan niyang ang ibang mga tao ay magdusa, maghirap? So, ano ba ang kasagutan doon? Meron pa, ano ang mangyayari sa hinaharap? Ano ba yung future natin? Future ng daigdig? Ano ba ang pangako ng Diyos? Bueno, ilan lang yan sa mga tanong na sinasagot ng Biblia at marami pang iba. Ngayon, yamang ang Biblia ang pagkukunan natin ng mga sagot sa pahayag ko, unahin na muna nating talakayin ang paksa tungkol sa Biblia. Sa unang bahagi nito, o part 1, ay ipapahayag ko sa inyo kung gaano na ba katagal ang Biblia kumpara sa ibang relihiyosong aklat, katulad ng aklat ng mga Muslim na Quran, at ang isa pang aklat na relihiyoso, yung aklat ng mga Hudyo na tinatawag nilang Talmud o Talmud, at ang aklat ng mga Mormons na Book of Mormons. Kukumpara natin kung gaano na ba katagal ang Biblia kumpara sa mga aklat na ito. Bueno, ang unang bahagi ng Biblia na tinawag na Genesis ay isinulat ni Moises noong 1513 BCE at natapos naman ni Juan ang Apokalipsis noong 98 CE. Kaya mula 1513 hanggang 98 CE, ito ay mayroong haba na 1,600 taon. Ganun katagal isinulat ang Biblia o ganun kahaba. <clears throat> Para nga pala sa mga hindi nakakaalam ng ibig sabihin ng inisyal na mga inisyal na BCE, ito ay nangangahulugang Before Christ Era. At yun namang CE ay ang ibig sabihin ay Christ Era o panahon na ni Kristo. Yun ang kahulugan ng CE. Tapos yung BCE ay Before Christ Era o bago yung dumating si Kristo.
Ngayon, nung dumating na si Kristo, yung BCE ay pinalitan na nila siyempre ng CE o Christ Era. Minsan tinatawag din tong AD o Anno Domini. Yun ay galing sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay panahon ng Panginoon o mga taon ng Panginoon. Yung Panginoon siyempre na tinutukoy doon ay Jesus, ay si Jesus. Ngayon, yun nga palang BCE, ito ay, ang pagbilang nito ay pababa o pabawas. Halimbawa, noong lalangin si Adan, yun ay pumapatak na noong 4000 BCE. At nung panahon naman ng panglobong baha, nung panahon ni Noe, yun naman ay mga 2000 BCE. Kaya nung panahon ni Moises, nung umpisahan niyang isulat ang Biblia, pumapatak na yun ay noong 1513 BCE. Kaya nang panahon na dumating na si Jesus, yun nga, yung BCE ay naging CE na o Christ Era. So, ang Biblia ay meron ng 3,500 years magpahanggang sa panahon natin ngayon. Pero yung kumpletong Biblia eh natapos lang noong 100 CE. Kaya ang kumpletong Biblia ay halos 2,000 years o 2,000 taon na ang tagal. Kumusta naman ang aklat ng Muslim na Quran? Bueno, ayon sa Islam, ito ay sinimulang isulat noong 610 CE at natapos ni Muhammad noon lamang 632 CE. Kaya ang Quran ay halos 1,400 lamang ang tagal hanggang sa panahon natin. Kamusta naman ang aklat ng mga Hudyo na Talmud? Ayon din sa kanilang kasaysayan, ito ay sinimulang isulat noong 400 CE at nakumpleto noong 600 CE lamang. Kaya ang Talmud ay mahigit 1,400 years pa lang din ang tagal o edad. Kamusta naman ang Book of Mormons? Bueno, ayon din sa mga Mormons, ito ay natapos lamang noong 1829 CE. Kaya ang Book of Mormons ay halos 200 taon o 200 years pa lamang ang tagal. Napakabata pa nito kung ikukumpara sa Biblia. So, naikumpara natin ang edad o tanda ng mga kilalang relihiyosong aklat o yung mga tinatawag na banal na aklat o holy book. Hindi ko muna isasali ang ibang relihiyosong aklat gaya ng aklat ng mga Hindu at saka ng mga Buddhist at iba pang mga tinatawag na holy book. Lumalabas pa rin na ang Biblia ang pinakamatagal o matandang aklat na relihiyoso kumpara sa Quran, Talmud at Book of Mormons. <clears throat> Sa susunod, ang part 2 naman ng tungkol sa Biblia ang aking tatalakayin. Tungkol ito sa kung papaano ba nakarating ang Biblia sa panahon natin. Kasi sa paglipas ng panahon, sa tagal ng panahon, pwedeng masira ang Biblia, pwede ring mawala. So, papaano naingatan ito hanggang sa panahon natin? Yun ang tatalakayin ko o ipapahayag sa susunod. Kaya abangan nyo ang susunod kong pahayag at pakisuyong umpisahan nyo ng mag-subscribe. Hanggang sa muli, ito si Ka Jesus. Maraming salamat po.